Wow. Sa isa to. Ang taas na oh. Grabe oh. Pipinisin ta pa din ngani. Pinisin. Buliyan. Oh. Ay! Yelo? Wala ta magkukukita. Maricoy, Janet, shout out. Ay, Maricoy. Ito oh. Dito tayo sa ating pinapabakudan. Oh, di ba? Oh. Malawak na. Maricoy, shout out. Nag-live pala kaninang umaga si Kuya Bal. Di ba malawak na siya? Kung ano, halos nahati na. Saglit, kukuha tayo ng yelo muna daw. Dahil ano. Marites Nalika, shout out. Saglit pa like. Kuha muna tayo ng ano, yelo. Nasaan si My Love Marlon? <laughs> Ay, nandyan, nagtatrabaho dito siya sa tindahan, naka-assign. Saglit ah. Kukuha muna ako ng ice. Ano? Oy, CG ah! Yelo! Ito, yelo daw. Shout out kay Marlon. Dito tayo. Sana si... Uy, CG ah! Sana na si CG? Ari ah. Turol mo. <laughs> Yelo. Mick Agnes, shout out sis.
Ay, palike naman. Palike sa ating live. Shout out sa 5 million in the house. Kalinga po si shout out. Ayan o, mga masisipag. Wow, ang laki ng yelo. Oh, laki nga ng inano nila. Ayan, palike naman sa ating live. Shout out sa 6 million in the house. Ayan, Kalinga po si shout out. Sabi ni Nick Agnes. Ayan. Hello, Kalinga Pusi. Good morning. Good morning din sa'yo. Ayan. Sisi Koy Marites Nalika, shout out. Oh. Ito yung ating mga pabakod. Mahal, shout out, mahal. Shout out sa 8 million in the house. Ayan, palike naman sa ating live. Marites Nalika, cold morning. Ang init, hindi siya cold. Sa Japan man <laughs> ang lamig daw ngayon, maraming snow. Ayan, Sisi Koy, Mimi Bear, shout out. Sis Lucia, shout out. Ayan si Totoy, oh, ang sipag ni Totoy. Shout out, Totoy. <laughs> Good morning, Mick Agnes. Ah? Ay, may bibili. Saglit. <laughs> Shout out kay Benji. <laughs> Siya liglit ah. Ano nga ito? Pula. Okay. Saglit ah. Magkuha muna tayong ano. Ang init dito. Oh my God. Kangata, pero nag-iinga-inga. Ay, tadi po oh. Wala, may ba. Yung mama ko, dinala na ako ng baon oh. <laughs> Ayaw niyang magutom ako. Ito po, tayo dito ah. Si Benji. Darawa. Pula po nga ni. Uy, tingnan niyo oh. Marami tayong napitas na ano. Ito oh. Suha. Suha ba? Ano ba tawag nito? Lukban sa amin sa Bicol, lukban. Lukban. Maraming lukban na pitas.
Ay, magbakalik ka sa uno.
Indag, gumakalin sa materialis ko, no? Ika na muna sana magbantay mo. Kami galing kami. Tingnan niyo yung suha, oh. Suha na pitas.
Inuulat ko pa si Mia.
Ay.
Ya, magbanong ka sa
Kuha. Ading soft drinks, diring bakal.
Ano pa?
Dana baga, oh.
Danang ani. Rambot mo nga tuki ko.
Ayan.
Pero, ano?
Coke saka,
Shout out sa 9 million in the house. Pa-like naman sa ating live. Pa-like.
Agano sa na, baby, ako.
Ay. Marie Marshall, shout out sabi ni Kalingap Jose. Ayan. Elsa Binabindi, shout out. Ayun, pa-like naman sa ating live. Hindi pantay ang ating like. Ayan. Ayan o. Kanya-kanya sila ngayong trabaho. Kanya-kanya. Ayan. Ito yung ano natin, no. Tingnan nyo. Ito yung extension ng tindahan. Malapit nang matapos. O, diba? Ayan, dito tayo sa ano. Ayan yung dito pabakod natin. Dito naman sa kabila. Habang nag-ano tayo, nagbabakasyon, ito yung ating pinapagawa para hindi masayang ang ating bakasyon, di ba? O, di ba? Kalingap Jose, ang saya dito sa probinsya, o, di ba? Ang daming saging. Ma'am Lovely, mega mega love shout out, good morning. Sabi ni Sis Elsa. Salamat, Sis Elsa. Dan Harang, salamat sa paharang. Ayan, kulang ang ating ano, like. Ayan sila, oh, ang sisipag nila. Beat, Beat, shout out Sis Beat. Ayan yung mga, yung ano, oh, andun sa dulo. <laughs> Shout out! <laughs> Oh, shout out sa mga ano diyan. <laughs> Nagmamarites daw. <laughs> Oh. Ayan sila, oh. <laughs> O, di ba? Dito tayo, oh. Ayan ang ating pabakod, guys. O, di ba malawak na. Sana bago tayo umuwi ng Japan ay matapos na ito dahil ano, pagdating sa Japan, busy na naman ako doon. Ayan ang ginagawa. Kanya-kanya silang ano rito. Uy, ma! Ano? Dalian mo ta, migalin na kami. Yung ako tulog pa daw eh. Shout out sa 11 million in the house. Ayan, pa-like naman sa ating live. Ayan, kanya-kanya silang ginagawa. Ayan o. Ito naman yung iba dito sa pabakod. Ma'am Janet Galvan Salazar, shout out sabi ni Sismic Agnes. Ayan, Ate Evelyn, shout out, Sisi Koy.
Ayan. God bless you, inaanak Beth. Sabi ni Maricoy Janet Galvan Salazar. Mega mega love shout out ho, sabi ni Ate Evelyn. Ayan o. Ang daming suha dyan ako. Diyan na nagkuha ng suha oh. Di ba? Ma'am Janet, shout out sabi ni Ate Evelyn. Bit, Bit, good morning, sabi ni Kalingap Jose. Idol Kalingap Jose. Shout out. Ayan, shout out sa 8 million in the house. Maganda yung wifi natin. Ang lakas hanggang dito. O, di ba? Yung iba nandoon, no? Tingnan niyo, ang saya. Ang saya na. Parang nag-aano dito, nagtulong-tulong ng ginagawa. O, di ba? Good morning, Ate Evelyn. Sabi ni Maricoy Janet. Ayan. Yung iba dito. Di ba? Ang sarap ng ano, oh. Hindi pa kasi ko nagluluto ng mga ano kasi, ano eh, busy tayo. Ang dami pang suha yun, oh. Tingnan niyo yung suha. Daming bunga. Hoy, ano? Okay. <laughs> Yung mama ko punta na daw ako sa tindahan. Patamsak kay Maricoy Lovely Cute. Sabi ni Maricoy Janet. Ayan, patusukan nyo naman ako kasi matagal na tayong hindi natutusok. <laughs> Ayan si Ian, oh. Ang sipag ni Ian. Macho. Grabe. O, diba? Balik muna tayo sa tindahan kasi baka may bumili. <laughs> Habang nagbabantay tayo, oh. O, diba? Dito tayo. Dito tayo sa ano. Okay. Ang saya pag umaga, no? Shout out sa inyong lahat. Mega mega love shout out. Dito na tayo sa tindahan. Ate Evelyn sa Melinaw, good morning, sabi ni Mick Agnes. Kalinga po si, hindi na ako nag-comment sa live mo kanina, sabi ni Ate Evelyn. <laughs> Ayan na. Ito tayo. Lucy, shout out sis Lucy. Ayan, okay lang po Ate Evelyn. Ang init, Kalinga po si dito. Ayan. Ayan naman si, ayan o. Si tatay naman naglilinis. Ayan. Masipag din si tatay maglinis.
Ilan sila ngayon? 11 yata sila ngayon pumasok. Naubo kasi ako, hindi makapindot. <laughs> Ang ano ng ubo ngayon, no? Pero yung ubo ko, ano na siya? Medyo, ano yun, malambot na siya, hindi na katulad dati na para kong aso. Si is Lucia, ay Lucy, shout out, sabi ni Kalingap Jose. Si Totoy, ang sipag ni Totoy, oh. Pwede nang mag-asawa. Na Totoy, may naliligawan na, no? Pwede na kasi masipag naman eh. <laughs> Shout out sa 5 million in the house. Hinintay ko kasing magising yung ano kasi punta kami sa ano ngayon. Sa sentro. Punta tayo sa sentro. Dahil mayroon tayong bibilhin. Ma'am Lucia, mega mega love shout out. Good morning, sabi ni Sis Nick Agnes. Ayan. Shout out to 6 million in the house. Mega mega love shout out. <laughs> Ano na siya, oh. Okay na, lapit ng maano yung ating extension. Ma'am Lucia, good morning, sabi ni Sis Elsa. Yan, oh. Kanya-kanyang ginagawa ngayon. Ano na siya, oh. Ganda ng ano ngayon, panahon. Mainit. Gisingin ko na raw, ano raw. Ay, kinding dana pan si ama. Alas kuwa na pati. Ano oras na ba? Shout out sa 11 million in the house. Salamat sa suporta niyo palagi sa akin. Ayan. Quick live lang tayo ngayon. Ayan o. Buti may tubig ngayon. Ang tubig pala dito nawawala. Nawawala tapos bumabalik din. Parang kanta lang no, nawawala, bumabalik. <laughs> Parang kanta lang. Shout out sa 8 million in the house. Mega mega love shout out.
Ganda ang mga tanawin dito pag ano, pag umaga, oh. Hindi pa tama pa lang yung ano niya, hindi pa masyadong mainit. Mamayang tanghali, grabe na. O, di ba, ang daming coconut. Yan, puputulin pa yan, ayan, oh. Tsaka ito, ang daming bunga niya, oh. Tingnan niyo, ang daming bunga. Oh. Puputulin yan kasi baka matumbahan lang yung ating tindahan tsaka yung pabakod. Diba? Roger, shout out to Roger. Kumusta? Ayan. Salamat sa mga patamsak. Thank you, thank you. Ayan. Last 4 yata ako pumunta dito. Last 4:30. Ayan, oh. Shout out sa inyong lahat. Mega mega love shout out, Ma'am Lovely, sabi ni Roger. Shout out din sa iyo, Roger. Sarap maggata, maraming niyog. Oo nga, sis. Nakain na ako ng ano, ng langka, tapos lubi-lubi. Ano ba yung hindi ko nakakain? <coughs> Gusto kong kumain ng ano, yung gata na ano, yung saba. Saba ang gusto ko eh. Ano ba yung nandyan? Ay, bibili ka, liit. Ay, okay, okay. Saglit. Ano palang bibili? Ayan, may bibili. Puti. Okay. Saglit lang, liit ah. Ito, magkuha muna kita ng ano. <laughs> Dito muna tayo. Daming suha, oh. Ganda nitong suha. Matamis kaya ito. Oh. Thank you. <laughs> Meron nagbili rito, bibili.
Ano kaya tong baon na linuto ni Mother? Busog pa naman ako, kumain ako ng tinapay. Saka ng kape. Nag-inom ako. Oh, wow! Ginisang ano, yung ginisang isda na mayroon siyang sahog na ano yun? Gulay na upo. Oh, ang dami namang uulam ah. Mamaya na ako kakain kasi busog pa tayo. Ito muna natin ito ilagay. Ay, sis Marite, shout out Sisi Koy. Thank you, thank you, sis. Ang init dito, sis, sa ano, Pilipinas. Grabe ang init. Ayan. Nandito ko sa ano, sa ating pinapabakod, Sisi Koy. Hala, yung kape ko. Hindi ko pala natakpan. Ito, may paypay ako, sis. Grabe ang init dito. Ito yung extension ng tindahan. Malapit na rin. Finish na siya, oh. Na-finish na. Maganda yun pag napinturahan na siya. Ayun. Luz! Ang saya lang dito, Sis Marites, kasi presko dito sa probinsya. Dito tayo sa CamSur. Sa CamSur tayo. Ayan. Oy, Sisi Koy Summer Girl! Shout out! Baka namimiss mo na ang mga ano rito, Sisi Koy. O, daming saging, mga nyog. Di ba? Maraming bunga dito, oh. Ito yung lubi-lubi, Sisi Koy, ano, oh. Kilala mo ba yan? Ito yung ginugulay yan, oh. Yung, ano, lubi-lubi. Pag ginulay mo yan, ang sarap kaya. O, di ba? Sisi Koy Marites. Nako. Like and share tayo mga kalingap, sabi ni Sis Marites. Ayan, salamat Sis Marites. Ibang saging na miss ko, Miss Lovely. Ay, ganon? <laughs> Ano kayong saging yun? Ito, may rami dito. Tingnan mo, may bunga. Oh. Alam ko na yung saging gusto ng Sisi Koy Summer Girl eh. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Saba. Oh, di ba? Oh. Manawa ka rito. Maganda dito sa probinsya kasi. Magtanim ka lang dito, meron ka ng pipitasin. Sa city, naku, puro bili doon. Pag wala kang trabaho doon, naku. Dito tayo sa tindahan to, ano, si Sikoy Marites. Dito ko sa tindahan. Ibang saging ang namimiss ni ano eh, ni sis Summer Girl. Maraming saging dito.
Yan. Ito, may star apple, oh. Ayan, oh, star apple. Maano ka sa... Saan na yung mga bunga dito? Na, ano na. Oh, shout out kay Nerissa. Shout out. <laughs> Oh, kaway-kaway daw dyan. Oh. <laughs> Ayun, ang daming bunga ng star apple, oh. Kaya lang nasa taas. Oh, di ba? <coughs> Oh. <coughs> Inuubo pa rin tayo. Ma'am Lovely, naka-live na. Ay, naka-live na! O sige, puntahan natin si Kuya Bal. Nag-live na pala si Kuya Bal. O sige, punta tayo ha. Salamat sa inyong lahat. Ganda naman dyan. Oo, maganda talaga dito kasi taas doon, oh, maraming <laughs> maraming suha doon. Oh. Hmm. Maganda dito, marami, marami kang mapipitas. So punta tayo kay Kuya Bal kasi naka-live na daw si Kuya Bal. Ayan, oh, mga saging pa yan. Oh. O, di ba? Kaya hindi tayo dito magugutom. Ayan yung pinapabakod natin. Ayan, oh. <coughs> So ayan, salamat sa inyong lahat. Lipat tayo kay <coughs> Kuya Bal. Salamat sa inyong lahat. See you next live. Shout out na lang ha kasi naka-live daw si Kuya Bal ha. Thank you for watching. God bless everyone. Salamat. Salamat sa 18 thumbs up. Ayan. Thank you. God bless everyone. Bye-bye. Si Summer Girl, bye-bye ah. Punta tayo kay Kuya Bal.